Ladies and gentlemen, presenting the yellow Asahi. Bago na ulit. Yan ang sinasabi ko. Oh. Lakas na ulit. One, two, three. Swivel. Oh. Lakas. Ayos na. O, paano? Ha? Ganyan ang gawa dito sa Fantastic Man Repair Shop. Yung iba, akala capacitor lang. Hindi. Lilinisin mo ang shafting, ang bushing, ayusin mo ang spacer, hugasan mo lahat. Ganyan ang gawa dito. Hindi hocus pocus. Quality service. Fantastic Man strikes again. Okay, okay. So, ito ang mga dumating. Dalawang Asahi. Yan. Unahin natin tong stand fan. Nakasaksak na to eh. Testing. Oh, madumi loob nito for sure. Ala. Matigas ang shafting. Tuyot na tuyuan na to ng oil. two, three. Palit capacitor. Linis. Todo linis sa makina. Pati katawan. Okay. At least gumagana yung swing. Itong isa. Okay. One. Silipin natin. Okay. Ala. Ah, ganun din. May tunog. Two. Mahina. Three. Okay, mahina. Nagsiswing naman. Okay. Dali lang yan. Finish yan today. Okay. Okay. Natanggal na yung tornilyo. Okay, linisin natin yan. Oh. Daming agiw, oh. Likod. Uh. Ay. Mm. Ayusin natin. Palitan natin to capacitor. Bubuksan natin yan. Lalang-, lalangisan natin. Okay, napagpagan na natin ang konting ano. Kaya lang may napansin ako. Oh. Tignan nyo to.
Oh, putol. Ibig sabihin, nag-iinit itong makina nito. Laging naiiwan sa number three, malamang. Oh. Okay, buti hindi pigtas yung isa kasi kailangan natin talian ulit yan. Kung napigtas yan, baka mapatid yung, yung wire pagbukas natin. Hmm. Hmm, tatanggalin natin itong capacitor. Papalitan natin yan. Okay. Bubuksan na natin. Inalihan natin to para lumabas yung ano niya, shafting niya ng maayos. Oh. Yan. Okay. So, pigtas to eh. Bigyan natin ng tie wire yan. So, pinakawala natin yung capacitor. Tapos, dapat maluwag to. Tanggalin muna natin to. Hala. Hmm. Maitim. Malagkit. Kaya naman humihinto, mabagal. Oh. Lilinisin natin yan. Okay. Ito yung dapat maingat kasi dito. Hindi ko kasi mabitawan yung ano, yung wiring kasi nakita ko pigtas pa rin tong isa. Oh. Yun oh. Putukan.
Yan, medyo nakasecure na. Pero may gagawin pa ako dyan. Tatalian ko yan ng ano, yung tali talaga para hindi siya ma, ano, matunaw.